Kita nyo tong Lutino na yan?
Napakagandang yellow face yan mga paps.
<coughs>
May tatlong freebies pa.
Sobrang ganda ay DNA cup, no?
No, kaya naman, panoorin nyo tong vlog ko at pag nagustuhan nyo, i-text o tawagan nyo na ako sa 09531364462 mga paps.
May free na Opa, possible yan, moving, oh. Yan, ito, to. Yan, ito, yan, oh. Yan. At free din yung dalawang Opa Lutino.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun oh!
Ano mga paps, welcome back muli sa ating YouTube channel. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga paps, nagbabalik tayo dito sa ating aviary para ipakita sa inyo yung mga super pangmalakasan natin. Only for you yan mga paps, no? At kung bago pa lang dito ha, huwag mo kalimutan na mag-like, mag-comment down below ka, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. At sa mga nagtatanong kung saan ang ating location, sa Commonwealth Litex, Quezon City. Pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. No? At mga paps, paano mag-avail? I-screenshot nyo lang ha, yung mga ibon na tututukan natin ng camera. Alright, tapos ipadala nyo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Ngayon mga paps, sobrang lupit, no, ng vlog natin. Bakit? Eto, panoorin nyo. Yala, let's go! Eto lang naman mga paps, itodo na natin ang saya. Grabe. Nakikita nyo tong Lutino na yan? <coughs> Nakikita nyo yung back-to-back Opa Lutino na yan? Yan ay freebies lang natin. Na Opa Lutino yan mga paps, oh. Tignan yung buntot, umaapoy. Tignan yung buntot at ulo. Yan mga paps, ha? Opa Lutino, no? At ito, pag kinuha nyo tong sobrang ganda na yellow face natin, yan mga paps, oh. Yan, oh. Pag kinuha nyo yan, ito ay DNA cock, no? May free na Opa, possible yellow face, possible dun fallow na Opa green ewing, oh. Yan, ito, to. Yan, to, yan, oh. Yan. At free din yung dalawang Opa Lutino. Ibig sabihin, buy one, take three. No, para sa inyo yan mga paps. <coughs> Grabe. Pwede kayo mag-project mga paps ng Opa Yellow Face Lutino o Opa Yellow Face Dun Fallow. Yan mga paps. So ito, free lang yan. Free na yan. Ito, pag kinuha na tong Opa Yellow Face possible Dun Fallow. Pag kinuha na tong Opa possible yellow, pag kinuha na tong Yellow face, possible Opa, possible Dun Fallow, DNA cock. No? So ibig sabihin, ulitin ko, pwede ang project na Opa Yellow Face Lutino o Opa Yellow Face Dun Fallow. Yan mga paps, ang ganda oh. Tingnan nyo ang ulo, sunog na sunog. Ngayon ko lang to pinakamalupit na gagawin mga paps. No? Yan, dahil ang dami nagre-request, eh, sige, todo na natin ang saya. Grabe, ang ganda nito. Tingnan nyo yung ulo. Sobrang kinis. Oh, isasalang ko na dapat to, pero sige, ibigay ko na sa inyo. Tatlo ang freebies. Oh, kunin nyo na to. Wow! Grabe. <laughs> Grabe mga paps. Oh. Parang free na lang yung ano. Actually, tatlo ang free dyan. No? Ito. Yellow face, possible Dun Fallow, possible Opa. Free na yung dalawang Opa Lutino at isang Opa possible yellow face, possible Dun Fallow, green Ewing. Ganda oh. Manggang mangga mga paps oh. Kung nagugustuhan niyo ito, you can text or call me 09531364462. I-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Ayun oh. Tingnan nyo, lemon na lemon yung ulo. Grabe. Oh. Wow. Libre lahat, yung tatlo. Yan oh, yung tatlong yan, libre. Pag kinuha nyo to. Ang ganda, no? Oh. Kaya dalian nyo na, paunahan na lang to. Bira lang to mga paps. Ayun oh. Etong tatlo, libre oh. Yan, libre yan. Pag kinuha nyo tong yellow face, possible Dun Fallow, possible Opa, DNA cock. Grabe. Wow! Dalian mo na. All you have to do is to text or call me 09531364462. I-message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya o Don Ruaya Aviary. Ulitin ko, pag gumawa ka ng yellow face, possible Dun Fallow, possible Opa DNA cock. At ang pares ay Opa post yellow face post Dun Fallow DNA hen. Libre yon at dalawang Opa Lutino, libre din. So bali tatlo, buy one take three. No, so dalian nyo na. Meron pa akong isa na ibibigay din sa inyo mga paps, no? So stay tuned lang kayo dyan. Yung isang batch naman. Ganda oh. Oh. Grabe. Quality. Tinan yung buntot oh. Wow. Ganda oh. Wow. Oh, yan oh. Libre lang yan. Mura lang yan mga paps. Sobra. Yan mga paps, ito naman yung isang yellow face natin na may kasamang tatlong freebie. Tatlong freebies only for yan. So ito yon. Yan! Itong yellow face Ewing. Nagtatago eh. Yan oh.
Yun oh. Oh, to. Yellow face. DNA hen, yellow face, possible Dun Fallow, possible Opa. Isang possible yellow face, possible Dun Fallow, itong green. DNA cock. Tapos dalawang Opa Lutino. Back to back. Yan, previous ko na yan mga paps. No, so kunin nyo na to. Sobrang mura nito. Grabe, tatlo yung previous mga paps. Ang tindi. Grabe to, yellow face oh. Oh. Pili na kayo mga paps kung anong gusto nyo dyan. Pili na mga paps oh. Yung isang batch oh, itong batch. Tatlo yung previous ko ah. Tandaan nyo, tatlo. Ulitin ko ang ID. Yellow face. Ito, yellow face oh. Ewing. Yellow face, possible Dun Fallow, possible Opa DNA hen. Ito, itong nasa harap ko. Tapos dalawang Opa Lutino at isang Opa, isang post yellow face, post Dun Fallow. DNA cock itong green. Oh, yan mga paps. Oh. Gaganda niya, no? Grabe, puro freebies. Ha? Ano, wow, oh. Ito yung yellow face, Ewing. Ano? Nagustuhan mo yung vlog natin ngayon? Nagustuhan mo itong hawak ko, all you have to do is to text or call me 0953-1364462. Message mo sa akin, Facebook Messenger. Don Ruaya, Don Ruaya, Aviary. Dalian mo na! Nagkakaubusan na. Pagkakataon mo na to dahil super dami ng freebies natin. Only for you. Yan. No, dahil alam ko, avid subscribers kayo, ito yung kapalit mga paps. No? Instead na magpa-raffle tayo, pahirapan pa yon. Ito na, sa mga bibili, kunin nyo na to mga paps. Mabilisan lang. Sobrang mura lang na ito. Ulitin ko, ang text or call me 0953-1364462. Message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Ating location sa Commonwealth Litex, Quezon City. Muli, maraming maraming salamat. Stay safe and God bless you. Ganda! Oh! Tatlo yung freebies. Dalawang Opa Lutino at isang post yellow face, post Dun Fallow, DNA cock. Grabe. Wow. Ano?